Tila sinuwerte ang kawatan na ito na nanloob sa isang bahay sa Rizal nitong January 20. Paano ba naman ang dapat sana'y bantay ng tahanan na si Brownie, malalim ang pagkakatulog? Sa tapat ng main door pa pumwesto ang alagang Shih Tzu para protektahan sana ang pamilya laban sa masasamang loob. Pero hindi gumana ang strategy ni Bantay dahil sa backdoor dumaan ng magnanakaw. Natangay niya ang isang cellphone na inipit niya sa kanyang shorts. Maliban kay Bantay na mantika kung matulog, isa pang tao ang mahimbing din ng pagkaka-good night malapit sa pintuan. Para sure, sumalyap-sulyap pa ang kawatan habang marahang naglalakad paalis. Base sa huling ulat, hindi pa nahuhuli ang magnanakaw. Ang suspetsa ng nalooban na pamilya, dayo lang ito sa kanilang lugar. Para naman kay Bantay, dapat siguro simulan na niya magkape. Para sa iba pang content, sundan ang social media pages ng News 5.